Ang paggamit ng herbal ay napakalaking tulong dahil ito po ay libreng gamot, libreng nakukuha at wala pa po itong side effect dahil sa ito ay natural.
Ang akin pong ibabahagi,
ang pinagsamang dahon ng bayabas at dahon ng guyabano. Ang pinaglagaan po ng mga dahon ng bayabas at guyabano ay napakalaking tulong po sa nagdaranas ng rayuma at gout. Sa pamamagitan po ng pag-inom ng pinaglagaan nito, ay inaalis po nito ang mga toksin sa loob ng ating katawan. At nililinis po ang atay, kidney at colon na nagiging sanhi ng malalang karamdaman. Napakabisang panlaban din po nito sa mga sakit na kanser na pwedeng lumala. Kaya hanggat maaga ay maiwasan na natin sa pamamagitan ng mga pag-inom ng mga herbal. At maiwasan din po nito ang pagtaas ng mga blood pressure at pagtaas ng kolesterol. Sa may mga P C O S, kadalasang sakit po ng mga kababaihan ay napakahusay po nito dahil may kakayanan po itong linisin ang mga ovaryan at alisin ang mga maliliit na bukol na sanhi ng irregular menstruation. Sa mataas na uric ay gamot din po ito, pampababa din po ito ng creatinine, gamot sa sore throat. Sa infection sa bibig, sa mga namamagang prostate ay gamot din po ito. At para makuha po ang benepisyo, kumuha lamang po ng sampung pirasong dahon ng bayabas at sampung dahon ng guyabano. Hugasan po mabuti at magpakulo lamang po ng isang litrong tubig. Sa loob lamang po ng fifteen minuto ay pwede nyo na pong inumin ito. Para po sa ilang minutong dagdag kaalaman, ako po si King San Juan. Good health po sa inyong lahat. God bless po.